Aba, nabili na si Pogi. Magkano sir pagkabili niya?
Ito nga ma'am yung inyo nga, Engel's Farm.
In this farm life po.
Ayan.
Ah.
Bumuli ka na lang kay hindi.
Alaga ng baka.
Pagka po bata pa, hindi trigo.
Trigo. Kapag patabain na po.
Ah, bata pa, hindi bipids na.
Kasi para limandaan.
Tapos, sinagad ko na kay forty-three lang.
Babayaran ko na. Pag ang bakay madaling bumili, madaling lumakay.
Oo nga eh.
Ah.
Hindi pare, ganun na lang. Kunin mo na sa forty-three, malinis na lang ang mga argaw.
Malinis na nga, malinis na mga yan.
Ayun! Kunin mo na, gay, gay, gay!
Tatraki.
Uh, pa. Mga lambot na pa kayo yan. Ano pagkabili, sir?
Ang buwan lang, wala, wala pa isang taon.
Kasampung buwan na rin ito doon.
Ang isang taon na lang ang kapatay, huwag ng dalawang taon.
Tama. Uh, wala pa daw isang, isang taon yung baka niya ito. Wala pa one year old ang edad. Ayan, nabili na. Aba, nabili na si Pogi. Magkano sir pagkabili niya?
Ganda.
eighty-two po.
eighty-two?
Dito ito, napakaganda na eh.
Ang ganda nga.
Oy! Candelaria ang dala.
Oh, eighty-two thousand ang pagkabili. Sa Candelaria ang dala.
Babakayan mo ha. Original.
Ang ganda. Brahman. Pure. Pure Brahman. eighty-two thousand ang pagkabili.
Ito, ito, na.
Ay kaya di na lang kita magbabayaran.
Ang ganda naman eh. Ayan. eighty-two. Nabili na si Pogi. eighty-two thousand ang pagkabili.
Patula lang ko din sa limang po.
Ano?
May kita ko din sa limang po.
Nanipa na.
Ito ay Bakang Lemery. Ayan. Bakang Lemery.
Ay muna kayo din sa mga nagbablog. Ay muna kayo din eh.
Shout out. Ayan, shout out.
Ay baka makita mamaya ito panunorin.
Ayan.
Si ma'am.
Ayan, shout out.
Eh, pagkagaya ka nagbablogger, eh, hindi masama ang tumabay.
Hindi.
Ano naman, ah?
Hindi naman masama.
Magkano yan, sir? Magkano ganyan?
Ano nga ma'am pangalan ng inyong Engel's Farm?
Binibigay ko na fifty-two five, madam.
Ha?
fifty-two five ibinibigay ko.
Oh, fifty-two thousand five hundred, sir.
O, ayan. Ano nga ma'am yung inyong Engel's Farm?
Binibigay ko na.
In this farm life po.
Ayan.
Ah.
Bumuli ka na lang kay hindi.
Ari, maganda torete. Ayan, mga Brahman ito. Ayan. <coughs> Ay! <laughs> Naninipa! <laughs> Ayan, mag magandang Brahman. Magandang Brahman. Ayan. Magkano yan, sir?
fifty-six babawasan.
fifty-six thousand ang isa. Ayan, mga Brahman yan. Ayan, fifty-six thousand. Patong sa fifty mil. Baka Lemery. Ayan, patong sa fifty mil ang halaga. Ayan. Torrete.
Siguro nabili niya. Magkano sir pagkabili?
fifty-five po.
Ito?
Yung isa, forty-six.
fifty-five. Ah, ito fifty-five thousand na pagkabili ni sir. Tapos yung isa ay forty-six. Ah, sir, alagaan nyo. Ano pang ginagamit nyo pag-aalaga ng baka?
Tama. Pagka po bata pa, edi trigo.
Trigo. Kapag patabain na po.
Pagka bata pa, may bipids na.
Ah, feeds. Ano pong feeds ang ginagamit niya?
Starter.
Starter? Ah, pambaboy talaga.
Hmm.
Ah, starter talaga. Bakit po pambaboy na feeds ang ginagamit niya?
Magaling po yun magpataba.
Ah, magaling talaga. Ah, magaling mag... Ito sir, sa halagang magkano po bili niya?
fifty-five.
fifty-five. Mga ilang taon niya po, mga ilang buwan niya po alagaan yan?
Ah, isang taon yan.
Isang taon. Ah, sa halagang fifty-five, sa after one year, mga magkano pong is one thirty?
Uh, one thirty yan.
Po, magandang ay po.
Magandang baka.
Yan.
Mahaba yung matalang.
Mahaba naman sir, ano? Magandang katawan nito. So, ay, kamusta naman po ang negosyong pagbabaka?
Ayos oh.
Ayos. Ayos naman ang kitaan. Ayos ang kitaan. Makakabuhay ng pamilya. Ang makakabuhay ng pamilya.
Wala pa akong asawa.
Ah, wala pa. O, available pa si sir sa mga ano dyan, viewers.
Mamaya area artista na, mapapanood ko.
Ha? Ayan. Ayan ang mga nabili nilang baka. Ayan ang ito kay kuya, mga lemery. Ayan. Tagsa ngayon ng mga toretihan. Magkano presyo ng baka niyo, sir? Magkano po presyo? fifty thousand, fifty mil. Ayan. Tsaka yung isa. Mga toreteng lemery ito. fifty mil. Tsaka yung isa. Yun pa naman ay may tawad. Ayan, dalawang torete.
Sabi ko yan, mag-
Magkano pagkabili, sir?
Hindi ko binili.
Magkano pagkabili?
Bibili rin siya ay pa isa-isa.
Ito, mga patabain, torete.
Ako hindi kagaya ng iba diyan na kinukuha na. Lagi na kayo gaganyan.
Magkano presyo nito?
Pambigay lang mo sa may hawak. Alam mo ba kaya?
fifty-one five. fifty-one thousand five hundred. Ayan.
Tinuro sa iyo.
fifty-one thousand five hundred.
Boss, may
Ito, may tratuhan dito.
Ah, talaga naglalaban.
Oh,
Lagi ako hanap. Sila nakadali. Kaya sa amay,
ay!
Huh.
Ay, para magkabilihan.
Eh, ate, sino na ho?
Alika nga ate, ay saan?
Ano pa kayo hati ang talay?
Sa, sa ulo?
Kaya mga forty-three rin.
Sa Balagbag.
Bawasin limandaan sa Yo, forty-two five.
Hindi, nalalaki yan.
Alay, gawa yung sarado, forty-three. Ay, ito.
Ano? Ay, sarado forty-three.
forty-three, pag may... Oh!
Malinis na lang sa opisina.
forty-three.
Malinis na yan.
forty-three na lang ho.
Magta-tracking pa.
Ah, limandaan piso ho. Limandaan piso. Tatay, limandaan piso.
Bawasan mo pare ng limandaan.
Aalagaan ho din niya, mas marami pa hong mas tutubo. Ako nang tatransfer doon. Ako nang bahala sa gastos sa dokumento.
Pagperpitan mo na rin po eh.
Ako nang bahala.
Pare, bawasan lima.
forty-three forty-three, mahal na.
Eh, may hindi ka daw. Yung kay malinis na daw. Wala na kayong gasto.
Wala na kayong babayaran paglabas.
Oo, wala na kayong gasto. At nang ano, sasama na doon sa akin dalawa. forty-two five pare. Kukunin na.
Kuya, limandaan piso ho.
Yun nga eh.
Ako nang gagastos sa dokumento.
Pinakukuha ko na nga pare.
Limandaan piso.
Ikaw nang gagawin daw. forty-three.
Sige, pinakukuha ko. forty-three ko pare, forty-three.
Ako nang bahala sa opisina ho.
Ang tawad namin forty-two five.
Limand, apat na tap, limandaan piso lang ho.
Mas magaling nga rin sa aming binili.
Malaki ho, aray.
Alak.
Malaki rin.
Hindi naman.
Malaki rin.
Wala ho kayo sa kulit daw.
Maganda rin.
Ay, ito pala.
Bawasan pare limandaan.
Dapat, sinagad ko na kayo forty-three lang.
Babayaran ko na.
Pag ang bakay madaling bumili, madaling lumaki.
Oo nga eh.
Saka,
Ah,
Hindi, pare, ganun na lang. Kunin mo na sa forty-three, malinis na lang ang mga arigaw.
Malinis na nga, malinis na mga yan.
Ayun! Kunin mo na, gay, gay, gay! Gay, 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 ano, gay, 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 pare, napakamura naman yan.
Tatracking pa pare. Bawasan limandaan pare.
Gay!
Sinagad na nga kita, sabi ko nga sa'yo, ako, ako naman makikisap, sa sunod ko na bumawa sa
Pare, pare, kunin mo na, gay, kunin mo na.
Bawasan pare limandaan ha.
wala kang maiintindihan, akin na mismo yan. Akin na mismo yan.
Kunin mo na sa tayo.
Kunin mo, para madali, tatagal ah.
Malinis ka. Bale, apat na daan na mapadagdag mo at may transfer na isang daan.
Apat na daang piso lang mapadagdag. Aalagaan naman ninyo.
Pare dyan yung...
Pag may libre, huwag mo kukunay.
Eh, ang tracking niyan, ha?
O eh, di kayo, sadya tatracking lang, batakin mo yan.
Eh, kaya nga.
Sa layong iyan.
Ha?
Diyaw kay ka-Chor.
alangan ng badagan na yan.
Kaya, pakilay ko na, pilay.
forty-three thousand. forty-three thousand. Sila sir ang nakabili. forty-three thousand. Nabili na yata. Ang gaganda ng torete. Magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili?
Boss, tali boss!
Nakuha ng eighty-seven.
Isang daan lang.
Dalawa. eighty-seven.
eighty-seven dalawa. Ah, kaya ano niya nakuha? Ayun, eighty-seven dalawa. Ito ay mga torete galing Lemery. Ayan. eighty-seven dalawa. Ito ay maliit na baka. Ah, baka. Kalabaw. Ayan. Dalawa. Ayan.
Mga alagain pa. Ay, lumuluhod. Bakit ang kalabaw ay lumar, ano, marunong talaga lumuhod? Ayan. Tanong natin magkano pagkabili. Magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili? Ay, ito si sir ang nakabili. Ito si sir ang nakabili. Magkano po, sir, pagkabili nyo? one hundred dalawa? one hundred thousand dalawa. Ay, ay, ah, ang lalaki. Ang ano, bata pa ito, alagain. Pero gagandang balahibo. one hundred thousand dalawa. Mga alagaing baka pa, fifty thousand ang bawat isa. Morning po. Hindi magkasya? Oo. Oh, malalaki kasi ang puwet. Ito, mukhang nabili na, oh, mag-ina.
Diyan.
Kayo, sir, nakabili? Magkano, sir, pagkabili niya?
one hundred ko po.
one hundred two thousand. Mag-ina na. one hundred two thousand ang pagkabili. Ayan. one hundred two thousand. Mag-ina. Malaki inahin. Saka malaki na rin yung anak niya. Ayan. Ayan, malaki na rin yung anak niya. one hundred two thousand ang pagkabili. Laman, sir! Ito mga junior bulls. Alagain pa. Ayan. Magkano, sir, po ang presyo ng baka niya?
ninety-five ho.
ninety-five bawat isa. ninety-five bawat isa. Ay, alagain pa.
Alagay nyo yan.
Mga lambot na pa kayo yan.
Tapos isang tao.
Lapis ang taon. Oh.
Marebe! Marebe!
ninety-five thousand. Pati yung isa din.
Sabi sa inyo, pwede ako kumaya, huwag ko nyo binibigay. Sandala.
<laughs>
Nakuha na ako. Sige, hindi lang mo sa tamarin yan. Eh, kaya yung dinatawad eh.
Ano?
Ay, sa kaya ko kapulong ko.
Nanunuwad. Ayan.
Eh, baka, baka dumaan din eh, kuya, tumabak.
ninety-five thousand ang bawat isa. Ito, ganda din. Magkano yun, Toy?
Op, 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 op.
ninety-five babawasan.
ninety-five, may bawas pa. Ayan. Calatagan ano? Calatagan. Ah, Lemery. Ayan. Galing Lemery, ninety-five, may bawas pa. Ang tangkad, oh. Bata pa. Liit pa ng bayag. ninety-five thousand. Ito, may nakabit, nabili na rin ata ito. Kulay brown. Ayan. Magkano pagkabili, sir?
Anim na po.
sixty thousand ang pagkabili.
Manggaan.
sixty thousand five hundred. sixty thousand five hundred ang pagkabili. Ayan, bata ba yung baka alagain?
Hindi ka kakargahan. Yung magdala. Nakaw.
sixty thousand five hundred.
Percent.
Ito, nabili na rin. Magkano pagkabili, sir? Magkano po pagkabili? fifty thousand. Pwede na. fifty thousand ang pagkabili.
Are, fifty-three.
fifty-three, sir. fifty-three.
Babae naman yun.
Ito na may fifty-three thousand ang pagkabili. Isang inahin po, ano? Ah, babaeng baka. fifty-three. Ayan. Nakabenta ka na.
Naman ako.
Kumusta ang presyo ng baka?
Ngayon ni ano, mataas-taas pa din.
Mataas-taas pa rin. Ayan.
Sabi din, namama ng tatay.
fifty-three thousand pagkabili. Ang ganda nito. Magkano kaya ito? Tanong natin kung magkano. Magkano pagkabili, sir? Ay, di mo alam.
Hindi pa nabibili?
Ay, di ba baga? Ito, nabili na to. Magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili?
Hindi po akin to eh.
Ay, di pa.
Ano po? Eh, ah.
Pwede yun. Magkano, sir, pagkabili?
sixty-four.
sixty-four ba? Mura yata baka mo ngayon.
Oh. Ha?
sixty-four.
Hindi nyo man ibinablog ang aking mga baka eh.
Binablog kaya?
Hindi ko makita.
Ay, ay, hindi mo nakikita.
Ay, panay na.
Tingnan nyo naman kung gano'n. Ay, oo.
Sa tinatrato ni sir, yung kanyang torete.
Ah, alam niyo ka ang baka naman, pag may ganda ho, ang baka, parang manok ho yan. Oo, meron tagpi fifteen, meron tagpi pitaw.
Quality.
Oo, oo. Ay, kaya nga ho, eh. Yung pa pumili ng mga baka, eh, depende sa klase ng hayop.
Ganda ng baka ni sir. Ayan.
Yung, yung binili niyo sa akin, ang lampas pa. Ay, pipili ka ng pangay.
Alaki na itlog.
Tatlong buwan eh, wala ka pang kita. Ay, wow.
Ari, eto, tsaka, tsaka ito magandang klaseng baka.
Kaya nasabi ko sa inyo. Kahit yung...
Ayan, presyo ninety-five, may bawas. Tinatrato.
Oh, eh, ilang ka po, ilang buwan lang, wala, wala pa isang taon.
Kasampung buwan na rin sa totoo.
Ang isang taon na lang ang kapatay, huwag ng dalawang taon.
Tama. Uh, wala pa daw isang, isang taon yung baka niya ito.
Pag ano na
Wala pa one year old ang edad.
kung ano yung kung dalawang taon na rin kikita pa kaya,
Ayan.
Ay, nako pa.
hindi ka rin pwede-pwede pa babay. Marami mo pa pataga rin lasay.
Eh, ako na sa inyong klase na ito, mga gusto ko.
Wala pang one year old, pero ganda na.
Huwag na dalawang taon, isang taon na lang kapatay. Isa habay ito ay. Babawasan ko sa inyo.